Hello po mga mare, isa na namang recipe ang isi-share ko sa inyo ngayon, pwedeng pang almusal, merienda at pang negosyo. Tipid version lang ang gagawin natin ngayon, pero I'm sure na magugustuhan nyo ito. Sa lasa naman ay hindi po ako mapapahiya sa inyo, promise. To start, gumamit lang ako ng 1/4 kilo ng malagkit na bigas, hugasan lang ito ng mga 2 beses, tapos ay lagyan ng tubig ng mga 2 litro. Pagkatapos ay takpan at isalang na sa apoy, hahayaan lang natin itong kumulo ng kumulo. Paminsan-minsan ay halo-haluin din, para hindi manikit sa ilalim ang malagkit.
Konti lang ang lulutuin ko ngayon mga mare, gusto ko lang kasing i-share sa inyo ang recipe na to, para magkaroon kayo ng idea.
Kapag kumukulo na, dalasan dapat ang paghahalo dito, kasi mas mabilis po itong lalapot, at isa pa mas magiging maganda ang consistency ng ating malagkit.
Nilagay ko na rin ang isang malaking lata ng whole corn kernels, hindi ko ito tinanggalan ng sabaw, kasi isa rin yun sa magpapalasa sa ating ginataang mais. Takpan, at hayaang kumulo uli, pagkakulo ay haluin ng haluin, pagkatapos ay pwede nang ilagay ang asukal, sa una ay 1/4 kilo muna ang nilagay ko.
Haluin at tikman, nakulangan pa ako sa lasa, kaya nagdagdag pa ako ng asukal. Suma total, bale 2 cups lahat ang nailagay ko. At isa pa, nagdagdag pa ako ng tubig dito, kasi masyadong malapot ang texture, kaya bale 2.5 liters ang tubig ang nilagay ko. Haluin ng haluin habang kumukulo, para mas lumapot pa ang ating malagkit. Pagkatapos ay pwede na ring ilagay ang 1 pack ng Coco Mama. Yes po, ito lang ang nilagay ko, at pagdating sa lasa ay wala namang pinagkaiba kapag fresh na gata ang nilalagay, pero nasa sa inyo rin kung ano ang preferred nyo na gamitin. 200 ml po ang sukat nito. Naglagay din ako ng half teaspoon ng asin, pangbalanse ng lasa, at pagkatapos nito ay halo-haluin lang hanggang sa lumapot na. Alam nyo ba mga mare, napakabili po nito sa aking tindahan, kasi bukod sa affordable na, eh napakasarap pa. Kung gusto nyong dagdagan ang lulutuin nyo ay doblehin nyo lang ang mga sangkap. Malalaman nyo pala na pwede na itong hanguin, kapag ang paghahalo nyo ay pabigat na ng pabigat, ibig sabihin, luto na ito, at malapot na rin ang texture niya. At eto na mga mare, ready na ang ating ginataang mais, tingnan nyo ang texture niya, sakto lang ang lapot, ang lasa naman ay tamang-tama lang din, tiyak pong magugustuhan nyo ito, kaya sana ay i-try nyo itong gawin ha. Hanggang dito na lang muna ang aking video, until my next vlog, salamat po sa panonood.